Balisa si Vicky nang dumating siya sa opisina ni Mr. Lacson. Tinawag niya ito upang makausap tungkol sa disability benefits ng kanyang asawa. Kinakabahan si Vicky habang naghihintay sa magarang opisina ng may-ari ng kumpanya kung saan nagtatrabaho ang kanyang naaksidenteng asawa. Ang bunsod ng kanyang pagkabalisa ay isang insidente na nangyari 2 taon na ang nakalipas. Tandang-tanda pa ni Vicky ang mga pangyayari. Christmas party ng kumpanya ng kanyang asawa at lahat ng pamilya ng mga empleyado nito ay naimbitahan na pumunta. Naging masaya ang party, nag-uumapaw ang pagkain at inumin, kaya naman enjoy na enjoy ang lahat. Si Mr. Lacson, ang may-ari ng company, ay nag-iikot sa bawat mesa at nangangamusta sa mga pamilya ng kanyang mga tauhan. Nang nakarating siya sa mesa nila Vicky, ipinakilala si Vicky ng kanyang asawa sa boss nito. "Kamusta ka, iha?" Tanong ni Mr. Lacson. "Mabuti naman ho, sir," sagot sa kanya ni Vicky. "Hindi nasabi ni Sente, napakaganda pala ng misis niya." "Hindi naman po, sir. Salamat po." Nahihiyang sagot ni Vicky sa matandang lalaki. "Sige iha, maupo ka." Naupo naman si Vicky at si Mr. Lacson naman ay umupo sa tabi niya kaharap ng kanyang asawa. Nagkwentuhan ng dalawang lalaki tungkol sa trabaho at si Vicky naman ay nakikinig lamang sa dalawa hanggang naramdaman niya na pinatong ni Mr. Lacson ang kamay niya sa kanyang tuhod. Nagkatinginan silang dalawa at nginitian lamang siya ng matandang lalaki. "Honey, gusto mo pa ba ng beer?" Tanong ni Vicky sa kanyang asawa at itinulak ang kamay ng matandang lalaki papalayo sa kanya. "O sige honey, kuha mo pa ako please," sagot ng kanyang asawa at nagmadali si Vicky tumayo para mapalayo sa bastos na amo ng kanyang asawa. Pagbalik nito sa table ay wala na si Mr. Lacson at niyaya na ni Vicky na umuwi na ang asawa. Minabuti ni Vicky na hindi isumbong ito sa asawa. Baka raw kasi mag-react si Sente at komprontahin niya ang boss at siya ang mawalan ng trabaho. Umiwas na lamang si Vicky na magkatagpo muli sila ng amo ng kanyang asawa at hindi na siya nagpupunta-punta sa company gatherings. Pero ngayon, mapipilitan siya na makipag-usap sa amo ng kanyang asawa.
Good morning, Mrs. Tanyo. Nagulat si Vicky sa malakas na boses na bati sa kanya. Good morning po, sir. Ano bang maipaglilingkod ko sa inyo, Mrs. Tanyo? Tanong ni Mr. Lacson habang naupo ito sa likod ng kanyang malaking mesa. Tungkol po sa kalagayan ng asawa ko, magtatanong lang po ako kung meron ba siyang makukuha ng mga benefits habang nagpapagaling siya. I'm sorry to hear about the accident of your husband, Mrs. Tanyo. Pero I asked HR kung anong status niya sa company and they said na contractual pa lamang siya at hindi siya permanenteng empleyado ng company. So as for the benefits, the company is not obliged to give any sort of benefits, sabi ni Mr. Lacson. Pero sir, nagtatrabaho dito yung asawa ko ng halos ilang taon na. Hindi pa ba siya permanente? Well, Mrs., yan ang records na nakuha ko sa HR namin. Paano na ngayon yan? Hindi pa makakalakad yung asawa ko at kailangan pa niyang magpagamot. Paano na yan? Yung mga anak ko? Tanong ni Vicky sa amo ng kanyang asawa. Pinipigilan niya lamang na umiyak. O Mrs., pasensya ka na talaga. Wala kaming obligasyon sa asawa mo. Dapat nga sisesantahin ko na yung asawa mo eh. Nagmamatigas na sabi ni Mr. Lacson. Pero sa kaisip-isipan nito ay ang nararamdaman sa may bahay ng kanyang tauhan. Mr. Lacson, nagmamakaawa po ko sa inyo. Huwag niyo pong sisisantihin yung asawa ko. Parang awa niyo na po. Kahit anong gusto niyo gagawin namin, huwag niyo lang po siyang sisisantihin. Nagmamakaawa na sabi ni Vicky sa kanya. Tumayo si Mr. Lacson at tinabihan si Vicky sa malaking sofa na kinauupuan nito. Alam mo, iha, isa lang yung gusto ko sa'yo. Pahiwatig ni Mr. Lacson habang ang kamay niya ay pumatong sa balikat nito. Ikaw yung gusto ko, Mrs. Tanyo. Pabulong niyang sabi sa babae. Hindi maaari, sir. Sigaw ni Vicky sa matandang lalaki. Ano ba? Gusto mo bang tulungan kita? Eh di ibigay mo yung gusto ko. Hindi ako ganyang babae, Mr. Lacson. Sabi ni Vicky at galit na lumabas sa opisina ni Mr. Lacson. Pagka-uwi niya sa bahay, sinalubong siya ng kanyang panganay na anak na si Chris. Nay, si tatay, sinugod sa ospital. Nagdudugo na naman yung sugat niya. Ha? Saang hospital? Sinong nagdala? Tumakbo ang mag-ina at sumakay sa tricycle patungong hospital. Nang makarating sila doon, nakalabas na ng emergency room si Sente at nasa kwarto na. Natutulog ang asawa nang may pumasok na nurse sa kanilang kwarto.
Kayo ho ba yung may bahay ni sir? Opo, ako nga ho. Ah, kailangan nyo palang mag-deposit ng 50,000 sa billing. Pinapasabi po nila. Ah, okay po, salamat. Pumasok si Vicky sa banyo ng kwarto at doon siya umiyak at nag-isip. Ayaw niya makita siya ng kanyang mga anak na umiiyak. Naging desperada na siya, pero ayaw pa rin niya na sumang-ayon sa hiling ni Mr. Lacson. Paglabas niya sa banyo, marami siyang tinawagan at pinuntahang kamag-anak, mga kaibigan, upang mangutang ng pambayad sa hospital. Pero ni isa, walang nagpautang sa kanya ng pera. Gabi nang makabalik si Vicky sa hospital at unang sumalubong sa kanya ang anak na si Chris at may dala-dala itong papel. Nay, bigay po ng nurse. Sabi niya kailangan na daw nating mag-deposit. Kung hindi raw, mapipilitan silang hintuin yung paggagamot kay tatay. Nakautang ka na ba ng pera, Nay? Huwag kang mag-alala, gagawan ko yan ng paraan. Lumabas si Vicky sa kwarto at nakitawag sa nurse station. Hello? Pwede po bang makausap si Mr. Lacson? Sino po sila? Tanong ng babae sa kabilang linya. Ah, si Mrs. Tanyo po ito. Sandali lang, itatransfer kita sa linya niya. Kumakabog ang dibdib habang hinihintay niya na sumagot si Mr. Lacson. Mga 2 minuto ang nakalipas ay may sumagot sa kabilang linya. Iha, buti napatawag ka. Ano bang maipaglilingkod ko? Payag na ako. Payag na ako sa gusto mo. Pero kailangan ko ng 50,000 ngayong gabi. Mabibigay mo ba yan? Siyempre naman, iha. Yan lang ba yung kailangan mo? Tanong ni Mr. Lacson. Halata ang excitement sa kanyang boses. Sa ngayon, yan lang. Nahihiyang sagot ni Vicky. Sige iha, saan ba kita susunduin? Magkita na lang po tayo sa mall, sir. O sige iha, magkita tayo dun mamaya ha. Mamayang alas 10. Sige po, bye. Pagkatapos nila mag-usap, pinuntahan ni Vicky ang billing department ng ospital at nag-promissory note na bukas na bukas ay babayaran niya ang 50,000. Pagkatapos nun, ay umuwi na siya. Pagdating sa bahay, ay naligo muna si Vicky at habang nasa banyo, inihanda na niya ang kanyang isipan sa maaaring mangyari mamaya. Inirason niya sa sarili niya na ginagawa niya to para sa kanyang pamilya at saka isang beses lang naman ito, sabi niya sa kanyang sarili.
Pagkalabas niya ng banyo, ay dali niyang sinuot ang pantalon at blouse at pumunta sa napagkasunduang mall. Ilang minuto lamang ay may kumalabit sa kanyang braso. "Iha, pasensya na, medyo nahuli ako ha." Ang paunang bati ni Mr. Lacson. "Okay lang po sir, kararating ko lang naman eh." Niyaya siyang mag-dinner ni Mr. Lacson at pagkatapos nun ay pumunta na sila sa isang malamig na lugar. Pagpasok nila ay dumiretso agad si Mr. Lacson sa banyo. Kabadong-kabado si Vicky. Ano bang pinasukan kong to? Hindi Vicky, kailangan mo si Mr. Lacson. Kailangan mo siya ngayon. Kailangan siya ng pamilya mo. Sabi niya sa kanyang sarili. At maya-maya pa ay lumabas na ng banyo si Mr. Lacson. O iha, maliligo ka ba? Hindi po. Kakaligo ko lang po eh. Kinakabahang sabi ni Vicky. Tinigasan ni Vicky ang kanyang sarili at pinaubaya niya ang sarili sa kagustuhan ni Mr. Lacson. Nang naramdaman ni Mr. Lacson na walang tutol ang may bahay ng kanyang tauhan sa ginagawa nito, ay nangyayari na nga ang dapat mangyari. At nang matapos, ay pawis na pawis si Mr. Lacson maging ang ginang. Oh, ayan ang tseke. Bigay mo lang sa bangko yan, sabi ni Mr. Lacson habang hinaabot nito kay Vicky ang tseke. Tinanggap ni Vicky ang tseke at nag-ayos sa banyo. Pagkalabas niya ng banyo, si Mr. Lacson ay nandoon pa rin sa kama. Sinenyasan siya na lumapit sa kanya. Sa uulitin iha ha, pabulong na sabi ng matanda sa kanya. Sige po, salamat, sagot ni Vicky sa kanya. Dali-daling dumiretso si Vicky sa ospital para ibigay ang 50,000 down para sa patuloy na gamutan ng kanyang asawa. Mahal na mahal niya ang asawa at lahat ay kaya niyang gawin para sa kanyang mahal sa buhay. Pagkaabot niya sa cashier ng pera ay hindi niya namalayan na tumutulo na pala ang kanyang luha dahil sa isiping hindi niya akalain na mangyayari sa kanya ang bagay na yon na kailanman ay hindi niya pinangarap. Pero sa kabilang banda ay tila parang nasiyahan din siya sa nangyari dahil sa galing ni Mr. Lacson kahit na ito ay matanda na. Lumipas sa mga 2 linggo at nakalabas na nga ang kanyang asawa. Problema ngayon ay kailangan niyang bumili ng mga gamot na nireseta ng doktor para sa kanyang asawa.
Problema nga lang, wala siyang kapera-pera. Naisip na naman niya na tawagan si Mr. Lacson. Hello? Pwede po ba kay Mr. Lacson? Oo, iha. Napatawag ka. Ano na namang maipaglilingkod ko sa'yo? Mr. Lacson, kailangan ko po kasi ng pambili ng gamot ng asawa ko eh. Eh, wala na po kasi akong kapera-pera dito. Yun lang ba? O sige, saan tayo magkikita? Doon na lang ho sa dati, Mr. Lacson. Habang nakatayo, ay may kumalabit sa aking likuran. Yon ay si Mr. Lacson. Tulad ng dati, nagtungo na naman sila sa malamig na lugar para bayaran ng ginang ang hinihingi niyang salapi kay Mr. Lacson pambili ng gamot ng kanyang asawa. At sa pangalawang pagkakataon ay nangyari na naman ang dapat mangyari. Hindi maikakaila ng ginang na tila nagugustuhan na niya ang serbisyo ng matanda. Matapos noon, ay agad niyang binili ang lahat ng gamot ng kanyang asawa. Nagtataka ang kanyang anak kung saan siya kumukuha ng maraming pera, gayong wala naman itong trabaho. Nay, matanong lang po kita, saan po ba kayo kumukuha ng pera? Hindi agad nakapagsalita si Vicky at ramdam niya na namutla ang kanyang mukha sa tanong ng kanyang anak. Inutang ko sa mga kaibigan namin ng tatay mo, anak. Huwag mo nang isipin yon. Ang importante, nabibili natin lahat ng gamot ng tatay mo. Ah, okay po, Nay. Pasensya na po. Lumipas ang buwan at tila pagaling na ang kanyang asawa. Pero ang nangyayari sa kanila ni Mr. Lacson ay hindi naputol. Hindi lang isa o dalawa, kundi madaming beses na ang nangyayari sa kanilang dalawa, na tila nagustuhan din ng ginang ang ganoong setup nila ng matandang amo ng kanyang asawa. At hindi nagtagal, nag-offer si Mr. Lacson ng trabaho sa babae para kahit tanggalin ito sa trabaho ang kanyang asawa, ay may pagkukunan pa rin ito ng pera. Pumayag ang ginang maging ang kanyang asawa dahil hindi pa nito kayang magtrabaho. At doon na nga, lalong tumindi ang relasyon nilang dalawa ng matandang si Mr. Lacson. Hanggang ngayon ay patuloy pa din ang milagrong nagaganap sa pagitan nilang dalawa.